July twenty-four, two thousand twenty-five. Habang bumubuhos ang ulan at patuloy ang pagbaha sa Rizal, libu-libong pamilya ang lumikas sa mas ligtas na lugar. Ang mga silid-aralan ng Mali Elementary School at ang Santa Ana Covered Court, pansamantalang naging tahanan ng mga nasalanta. Sa gitna ng bagyo, dumating si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, hindi para lang mag-inspeksyon, kundi upang makiramay at maghatid ng tulong. Kasama ang D S W D, D O H at iba pang ahensya ng pamahalaan, namahagi sila ng food packs, relief kits at agarang medikal na suporta. Ngunit higit sa materyal na tulong, isang malinaw na mensahe ang kanyang dala, na hindi kayo nag-iisa, kasama niyo ang gobyerno. Dahil sa masikip na kondisyon sa evacuation centers, agad na inatasan ng Pangulo ang deployment ng mga medical teams upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Hindi ito ang unang bagyo, at tiyak, hindi rin ito ang huli. Pero sa bawat ganitong pangyayari, may pamahalaang handang tumugon. May lider na handang makinig at tumindig kasama ng mamamayan.